thank you kanto Sa eskwela, sa bawat umunidad may kapatid ka makikita na kahit di matatag paasa sa gisag, laas tapang talino Sa hirap at kinawa, laging kasama mo tungkulin Sa panyan, sa kapwa, ay tumutulong Hindi lang sa salita, kundi sa gawin Lumalaban, di umuurong Itakot sa ulos, di tinag sa hamon Basta may kapatiran ay papapat. Ako ka mafi, pangalan mo pang is matatag Tatag, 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 Gamafi, mafi Hanggang tulo walang pitaw Panata sa tupo Kapatid ang pangailin mo mga apaw May iba na titingin sa'yo Parang may duda Pero sa gawa mo makikita Iba ang kultura Disiplina sa sarili Respeto sa kapatid At sa laban ng buhay Laging nasa likod mo ang handuk Handog sa bata Sa matanda Sa lahat Kung saan may pangangailaman Doon ang amit Dapat awalang ang mahina Ang loob Dito aangat Tawag ang Gamafi Pangalan ng may biga Sa'ng direksyon, taong kamafi, 3 kilyon 3 kilyon, 3 kilyon, 3 kilyon, tres kilyon. Oh, pangalan mo pa basta hanggang oh, walang pitaw Pitaw, pitaw, pitaw Panata sa tuko, kapatid ang tumura, apaw Apaw ang may duda Pero sa gawa mo makikita Ibang ang kultura Isipili na sa sarili Aras sa kapatid Ang salawan ng buhay Laging sa likod mo Ang bilis Tawag ka mafi Pangalim mabangis Matatag Katak-tak Tilon Di mo basta magipinag nag taw, Tawag taw, ka taw, mafi Hanggang sura walang pitaw Anak pa sa dugo Kapatid Ang pagliligod Umaapaw Umaapaw